Hello, hello mga Ka-siopaooooo! Abay, nag-iisip rin ba kayo ng lulutuing merienda ngayong hapon? Ay kung ganon, abay, tara na nga ni at samahan nyo kaming magluto dito sa bahay. At bago nga simulan yan, ay tara at samahan nyo na muna kaming mamili sa bayan. Kasama ko nga pala dyan si Bunso at si Pudin. E-bike na nga lang kami papunta sa sentro para hindi na kami mamasahe. Ay sus na yan! Abay, kanina pa nga rin kami nag-iisip kung ano ang lulutuin namin ngayon. Pagdaan nga namin dito sa bahay ni Tita Monique ay tinawag na rin namin si Ka-siopaooooo Sanika. Abay, parang gusto pa nga ning maligo dyan ni Ka-siopaooooo at sobrang init baga. Ay sus na yan! Andito na rin nga pala kami sa Mabiludos. Aba, at nanguha pa nga ni ng bulaklak dyan sa daan. Ay sus na yan! Abay tara, at tulungan nyo na rin nga akong mag-isip kung ano ang bibilhin natin pagdating sa bayan. Nung medyo malapit na nga ni kami dito sa sentro, abay may sinasabi baga itong dalawa sa akin. Ma-street foods daw muna nga ni kami bago kami pumunta sa palengke. Ay sus na yan! Dahil nandito na rin nga tayo mga Ka-siopaooooo, ay tara at samahan nyo na kaming bumili ng mga gulay. Isang tindahan pa nga lang ang napupuntahan namin, abay parang kompleto na baga agad lahat ang gulay sa bahay kubo. Ay sus na yan! Kumuha na rin nga pala ako dyan itong sweet corn at yun ang ilalagay natin mamaya doon sa bilo-bilo. Lumipat na rin nga pala kami sa ibang tindahan para bumili ng ibang gulay. At habang pumipili nga kami dyan ay bigla pa kaming nakilala nito ni Kuya. Abay, grabe bagang magpatawad kahit wala namang kasalanan. Ay sus na yan! Ang sabi pa nga sa amin ay 35 ang 1/4 pero pag vlogger daw ay 40 pesos na.
Hi guys!
Ayan, at dahil sobrang bait nga ni Kuya ay talagang napabili kami. Pag napadaan nga kayo mga Ka-siopaooooo dito sa tindahan ni Kuya ay bumili rin po kayo. Nung paalis na nga kami ay muntik pa naming makalimutan at hindi mabayaran yung mga binili namin kay Kuya. Ay sus na yan! At dahil okay na rin nga mga Ka-siopaooooo ay dumiretso na rin kami dito sa street food. Abay, mas marami pa nga ni ang lakad kaysa sa nabili. Ay sus na yan! Tamang-tama nga ni itong siomay na may maraming chili oil para maalis ng konti itong pagod ko. Abay, kailangan nga natin kumain at pag uwi ng bahay ay mapapasabak na naman tayo sa lutuan. Ay sus na yan! Nung okay na rin nga kami mga Ka-siopaooooo ay umuwi na rin kami ng bahay at si Bunso na yung pinag-drive ko. Abay, ngayon ko lang nga ni na-realize na wala palang toyo itong binigay sa akin na siomay ni Kuya. Siguro ay ramdam rin ni Kuya na napakatoyoin ko. Pagdating nga namin sa bahay mga Ka-siopaooooo ay inirede na rin namin yung mga lulutuin namin. Kinuha na rin nga pala ni Bunso at ni Budin yung nyog na panggata at yung saging na saba doon sa bahay nila Mama. At syempre, niredy na rin namin itong lamesa para simulan na ang pagtadtad nitong mga sangkap para sa pagluto ng bilo-bilo. Abay, mabuti na lang nga ni at nandito si Budin para tulungan kaming magluto. At habang binabalatan nga niya yung mga saba ay ako na rin ang nagready nitong mga mais. Abay, pag ganito nga ni ang merienda mga Ka-siopaooooo ay talagang sisipagan ka sa pagluto. Siguro kahit bagong hugas yung mga plato, abay, huhugasan ko ulit. Ay sus na yan! Naalala ko nga ni mga Ka-siopaooooo nung mga bata pa kami. Abay, sobrang sipag baga naming magluto ng merienda. Talagang nangangamote pa nga ni kami dun sa tanim nila mama sa malaking bahay. Tapos nga ay nahukay pa kami ng kanggo sa ilalim ng lupa. Abay ngayon ay wala nang huhukayin si Ka-siopaooooo at hindi naman natanim kaya mabili na lang. Ay sus na yan! Pagkatapos nga pala ni Budin balatan itong mga kamote ay hiniwa na rin niya ng maliliit. Abay, mas mabilis talagang makakapagluto kapag tulong-tulong. Si Bunso na rin nga pala mga Ka-siopaooooo ang naggata nitong nyog. Abay, wag naman ka sobrahan ng paggata at baka maglasang kamay naman na yan. Ay sus na yan! At dahil okay na rin nga mga Ka-siopaw, ay tara at lutuin na natin yan. Una ko na rin nga palang inilagay itong gata para pakuluan. At habang hinihintay nga yan ay tara at samahan nyo na muna kami ni Budin dito sa labas para maglaro. At dahil kulo na rin nga yung gata mga ka-siopaw ay una ko nang inilagay itong kamote. At syempre, isinabay ko na rin ang paglagay ng mais para mabilis lumambot. Hintayin nga lang natin ulit kumulo yan mga ka-siopaw para sunod namang ilagay ang ibang mga sangkap. Abay, bakit baga may mga hawak na agad na lagayan ay hindi pa nga ni tapos magluto?
Ay sus na yan!
Sunod ko na rin nga palang inilagay dyan itong saba tapos yung mga sago. Itong luto na sago na nga lang pala ang binili ko dyan mga ka-siopaw. Paano baga ay baka pag nagbili pa ako ng lutuing sago ay abutin pa ng 5 araw sa pagpapakulo.
Ay sus na yan!
Hindi ko na rin nga pala inubos yung 1/4 na asukal dyan mga ka-siopaw. Sobrang hinog na kasi nung inilagay nating saging. Ay baka naman pag nasobrahan tayo sa tamis ay langgamin na tayo niyan mamaya.
Ay sus na yan!
Sa sobrang dami nga ng saging mga ka-siopaw ay hindi na ito bilo-bilo at pinakro na. Tapos hindi pa naglagay ng malagkit ay talaga namang. At dahil luto na rin nga ito mga ka-siopaw ay tara at samahan nyo na rin akong maghain. Abay, ngayon lang pati kayo makakakita ng ginataan na kulay green.
Ay sus na yan!
Ay sige, at kumuha na rin nga ng mga lalagyan at nang makapagdala na rin sa mga bahay nyo. Abay, matikman nyo man lang itong niluto namin na pinaglanguyan ni Shrek. Pagkatapos nga pala ay si Bunso at si Budin na rin ang naghatid nitong merienda sa bahay nila Mama at ni Tita Monique. Abay, tara na mga ka-siopaw at sabayan nyo na rin kaming magmerienda. Hanggang dito na lang mga ka-siopaw. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!